Tanungin mo na bago mahuli ang lahat. Pitong bagay na itatanong mo sa iyong ina bago mahuli ang lahat. one. Ano ang paborito mong alaala sa atin? two. Kailan ba ang iyong unang taon ng pagiging ina? three. Mayroon ka bang anong bagay sa ating pamilya na inilihim mo? four. Ano ang pinakamaganda at pinakamasamang bahagi habang ikaw ay nagkakaedad? five. Ano kaya ang pinakamagandang bagay na nagawa ko para sa iyo bilang isang anak? six. Ano ang pinakahihintay mo para sa iyong mga anak at apo? seven. Ano ang bagay na gusto mong lagi kong tandaan kapag wala ka na? Bakit ba kasalanan ang mga bagay na ito? Paglalasing, gluttony or labis na pagkakain, paghusga, tsismis, paninigarilyo.